Ayos, alisin ko na to guys. Ayusin ko lang. Ayan ha. Baka sakali. Yun, tanggal. Makapasok na sa icebox natin. Kapon talagang asin na itong icebox na to. Puno eh. Lagay na natin sa barel. Tingnan natin yung pinakamalupit natin bida ngayon today, si Kuya Dong. Ayan, hindi pa makahahon dahil sa dami niyang nahuli. Eh sir, <laughs> eh, pabisa kay Kuya Dong. Oh. Ro, o yung pamuasak kuya, pamutyo pa kaya kapitong bundok. Cut muna natin, wala pa si Kuya Dong.
Saan ini?
Ito yung mga nahuli ni sir.
Pahangin mo.
Tapos yun yung tangke niya, tapos sardinas. Oh, mega sardines. Oh, yan oh, mamakrel. May dalawang isda pa sa loob ng dilata, oh, yan oh.
Tuna kasama.
May katunang kasama. <laughs> Oh. May isa niyo ni sir, may isa niyo.
Mayos na Makakain mo, umiyo ng tamo king hangin.
Ne. Kasumupin. Mahangin oh, may tiyempo taking mahangin. Napmo sir, emang makantita kahangin.
Siyempre nga sana king gani ka, kalayang hangin.
Oh. Tapos kita hanggang Kuya Dong, at tiyempo no pa ne. Kala namin diyan ka na matutulog eh.
Eh, lubog yung kapit natin.
<laughs> Puno yun sa kanya guys.
Bayad na.
Punong-puno. Si Kuya Dong nakahahon na dito.
Ito yung malupit eh.
Oh, ang dami niyang nakuha, grabe.
Yan natin doon.
Pet malu si Kuya Dong dito. Oh, ibulos mo lo. <laughs> Ha, bulos mo lo.
Yan, yan. Ha? Oh, Diyos ko.
Ay, nuko po.
Diyos ko po. Ano ba to?
Nuko.
Ano ko no? Hala, hala.
Uy, nuko.
Ano yan? Diyos ko po.
<laughs> Pili-pili ka na.
Sus.
Oh, may dalag pa. <laughs> Champion si Kuya Dong, oh.
Hala.
Oh.
Ano to? Namalengke?
Yes, sir.
Hmm, so.
Oh, di ba? Oh, oh, Kuya
Ayun guys.
Ayan.
Dong.
Ayan na huli ko dyan. <laughs> Ayan huli ko guys.
<laughs> Pambato, oh, sir. <laughs> Sir Ramil, oh.
<laughs>
Ayan.
<laughs> Oh.
Ayan oh.
Pati to pinatos na ni Kuya Dong, oh.
Oo. Eh.
Ano ba yan?
Oh.
Yan oh, dala guys oh.
May mga ano na yan, may mga sungay na.
Ayan.
Oh, ang lalapad guys, ha.
Bilangin ko muna.
Po.
Bilangin ko muna.
Bilangin natin.
Ah.
Bilangin mo Kuya Dong. Oh.
Yes, biya. One.
Akong taga-bilang. One, two, three, four, five, six, seven,
Ah.
Huh?
eight, <laughs>
Diyos ko. Malaki, malaki, malaki pa sa tsinelas.
nine, ten,
Oh.
eleven,
Tsinelas ko.
twelve,
Oh.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Seventeen. Eighteen, pati dalag.
Yung dala, grabe.
eighteen, pati dalag.
O yan.
Sulit ha, muntik na napuno. Tingnan nyo guys ha.
Ano na?
<laughs>
Ayan. O, kumain na kayo.
Saan ka pa, Kuya Dong?
Kumain na kayo, kumain na.
<laughs> Ay, grabe.
Kumain na kayo, kumain, kumain na kayo.
Pambato si Kuya Dong.
Kumain, kumain na kayo. Kanina.
Jackpot. Yan guys.
Idol, kumain na.
Itong spot namin na to, bagong tuklas uh, to, in-invite ako dito, tapos sinama natin si Kuya Dong, tapos si Kuya Dong sinama ni sinama si Sir. Kaso kaming dalawa ni Sir, hindi kami mapalad.
Kami ang inalat.
Eh, sa isa niyo, ano sa isa niyo?
Yung pwesto namin, sobrang lakas ng hangin.
Sinama kami. Kami inalat.
Tapos maalon yung tubig. Eh si Kuya Dong, sakto yung pwesto niya.
Ayun, ano si ano, nakatatlo na si Richard.
Oh, di ba?
Dagdagan mo sa idol.
Oh. Wag na, ayos na yan Kuya Dong.
Dagdagan mo.
Ayos na yan.
Hindi ka pare.
Yan guys, sa susunod na vlog naman namin, kaming tatlo nagsama-sama.
Meka, meka ito, bulas siya pa yung meto.
Ayan.
Ayan. Ah, napakasaya kahit medyo mahirap, lumulusong kami sa tubig. Pero okay at masaya pa rin. Yan. Sa susunod na vlog naman guys.